Happy New Year sa inyo mga Röpa! So nandito nga tayo sa Daejeon mga Röpa. So ano nga ba pagkakaiba ng New Year dito sa Korea at saka New Year sa atin? So dito nga mga Röpa, parang natural na araw lang. Kasi sa Korea talagang pinaka-celebrate lang New Year is yung Chinese New Year. Kaya sa February pa yung kung tawagin dito yung, ano, yung Solnal. Yung mga Röpa. Yung talagang pinaka New Year dito nila, yung Chinese New Year. Tuwing uh, February ginaganap yung mga Röpa. So ngayon nga parang regular day lang. Halos walang ganang tao nga, no? Pero sa may sine, sa pinaka, alam mo yun, sentro nila, eh, may maraming tao. Mamaya papakita ko sa inyo.
Yan, Röpa. Yan ang pinaka-sentro lang mga Röpa, no? Sa Daejeon nga pala yan mga Röpa. Dito sa may Jungang-ro, malapit na sa Daejeon train station lang yan mga Röpa. So walking distance nga lang kung doon ka magagaling sa uh, Daejeon station mga Röpa. So usually yung mga tao dito mga Röpa, pagka uh, dito talaga pupuntahan ng mga tao pagka gusto mag-shopping o maglibang. So ang dami nga pwedeng gawin dito mga Röpa. Yan, gusto mong pagkatotoo, meron dyan mga Röpa. So tara, tattoo na tayo. <laughs> Mga kamisan tato mga Röpa. May ilang buwan na rin akong hindi natatuan, nasasaktan. Yan. Kung may sa ukay-ukay mga Röpa, marami rin dito. Kung mahilig ka naman sa mga branded na shoes mga Röpa, katulad yan, no? Jordan Low. Kung mahilig sa mga low, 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 low. Ayan, no? Kaso di tayo mahilig sa Jordan Low mga Röpa. Vans lang tayo talaga mga Röpa. Ang laking Christmas tree nito mga Röpa. Kita nyo naman. Parang kasi laki na ng puno. <laughs> So, lakad-lakad nga lang tayo ito mga Röpa. So, di ba? Kita nyo naman. Siguro dito lang talagang matao. Pero mas nagpunta ka sa ibang lugar dito, nako po. Napakatahimik. Hindi katulad sa Pinas, pag gantong bisperas na ng bagong taon mga Röpa, ang gulo na dyan. Kahit sa kalsada, marinig may nagpuputo ka na kahit paunti-unti. Buti hindi na katulad dati ang Pinas mga Röpa, no? Medyo iba, mga medyo disiplinado na, hindi na basta-basta nagpaputok kung saan saan. Pero meron talaga pa rin mga pasaway. Alam niyo, meron pa rin nagpapaputok. Yung iba nga, baril pa ginagamit, no, mga Röpa, grabe yun. Tapos ipuputok sa taas pa, itatapat. Kaya maraming tinatamaan lang ng ligaw na bala. Grabe. Yung mga ganun tao nga mga Röpa, hindi nag-iisip, no? So, dapat eh, dapat talaga bawal yan. Dapat pala pagka bagong taon, meron ano, no?
Ban, ano ba yun? Uh, gun ban, mga ganun mga ropa, no? So para maiwasan natin yung mapaputok. Kasi maraming ano yun, na, na, ano, ano mo yun, yung nadadamay, yung walang kalam, walang tatamaan ng ligaw na bala. So back nga tayo sa topic natin mga ropa. Yun, no? Punta nga tayo dyan mga ropa sa under, underground mall. Na nabubululan naman tayo mga ropa. So usually mga ropa, dito lang talaga ang puntahan ko pag gusto ko malibang. Di ba? Kasi nga sa lugar namin mga ropa, probinsya talaga siya. As in, as in. Puro bundok at uh, palayan, taniman lang mapupunta doon, uh, mapupuntahan at makikita nyo pag doon ako nag-vlog. Yan na Joongangro mga ropa, no? Underground mall. Yun, no, mga ropa. Kung makakita nyo, kung makakita nyo mga dati vlog ko, malas makakita nyo rin to. Ganito, yan, yan, yung fountain na yan. So, sabi ko nga sa inyo mga ropa, ito lang yung pinakamalapit na city na pwede kong pasyalan talaga. Pag gusto kong mag- mamili o mag-shopping ng kung ano-ano, sapatos, damit, kung ano pa. Dito yung mga local brand na ng Korea mga ropa. Pag dito ka sa may underground mall pupunta, so ang karamihan dito mga local brand lang ng Korea. Yung sa taas, yung may mga branded talaga. Ang gandang jacket yan mga ropa. Gusto ko nga yung design niya, kaso nga nung nakita ko yung loob ng tela mga ropa. So, nag-out. Hindi ko, di ko trip, di ko trip yung loob ng tela. Parang yan, oh. Parang makati sa pakiramdam mga ropa pag ganyan yung tela. So kahit mura siya, hindi ko nga siya binili. So karamihan nga dyan sa local brand, sa, sa underground, medyo abot kaya ang mga presyo. Pero check mo rin yung tela kung magugustuhan mo mga ropa. Yun, di ba? Yan lang ang ginawa ko ro para malibang ako. Pero kaya rin ako nagpunta ng, ng uh, Daejeon dyan mga ropa. So para din maghanap ng ihahanda. Kala mo, ang dami ihahanda. <laughs> Then naglibang din ako. Tapos, ayun nga, naghanap ako ng prutas. Prutas lang mga ropa talagang pinunta ko dyan. At saka bibili ako ng pansit kasi dito sa Daejeon meron dito tinatawag na nila Asian Mart. So yung mga product ng kung taga Pilipinas ka o ano, another other country ka, meron ka mabibili rito.
Ayun, ang laki ng buwan. Diba? Bumaba na yung buwan galing sa langit. Ay, sa kalawakan pala.
At yan mga ropa, papunta nga tayo niya ng palengke mga ropa. Yan. Dito rin yan sa Daejeon mga ropa. So maghanap nga tayo ng murang prutas na alam mo na, ihahanda natin.
sa ating New Year Eve. <laughs> So hindi naman talaga tayo maghahanda ng napakabongga, no? So sa Pinas talaga syempre. Pero dito, konti lang siguro ang ihahanda ko dyan mga ropa. Prutas lang talaga, tinapay, at saka syempre ang wala nga matayang pansit. Pansit bihon. So may pampahaba ng buhay syempre mga ropa. Yan ang loob ng palengke. So makikita nyo rin yung mga ropa sa mga, mga dati ko mga video. Check nyo yan mga ropa, palengke ng Daejeon. Marami dyan mabibili ng murang pagkain mga ropa. So naghahanap na nga ang dudong nyo na pwedeng mabili. So dapat talaga lang bibili ko dyan mga ropa yung fried na manok. Tapos bigla ako naalala mga ropa, sabi nga ng mga matatanda, huwag kang maghahanda ng manok sa New Year kasi magiging isang kahig, isang tuka ka. Yun, kaya hindi na talaga ako bumili ng manok ng mga ropa. <laughs> Ano, mas maniwala mga ropa, no? So yun na nga, ang binili ko lang nga dyan ropa, prutas, orange at saka kiwi, at saka mm, sliced bread, at saka pansit bihon mga ropa. Yun na nga lang, tanda akong binili ko dyan mga ropa. Yun, di ba? So marami pa rin naka-open. Pero yung iba nakasarado ng mga ropa ng ganitong oras eh. Siguro maghahanda na rin sila kasi may mga Katoliko rin dito mga ropa. Iyan, kita nyo naman mga ropa. Ito ang ating simpleng handa mga ropa, pansit bihon, sliced bread, prutas, at ang ating prosperity bowl. Yun mga ropa. Kita nyo ang ropa nyo. Mukhang nakainom na yata ito eh. Hindi pa naman. Hindi pa. Normal pa yan. Papakita ko nga dyan mga ropa. Kita nyo yung labas ng bahay ko mga ropa. Yan ang aming handa. So dalawa nga lang kami mga ropa rito. Pilipino. Kaya dalawa lang kami maghaharap. Yan. <laughs> Kaming pansit niyan. Dalawa lang kami dyan. Ubus yan mga ropa. Pero siyempre inabot ng kinabukasan yung kalahati niyan mga ropa. Yan. Ito ngayon labas ng aking lugar mga ropa. Kita mo, pakadilim. Ah, paglabas kayo, makasalubong ang multo rito eh. Ito yung mga ropa, pakatahimik yung mga ropa. Yung ilaw na yun, sa poste na yung mga ropa, kaposte ng Meralco yun mga ropa. Sa mga bago pa nga lang napanood ng video ko mga ropa, baka naman makahingi sa inyo isang subscribe lang mga ropa. So happy na tayo dyan, bilang regalo yun sa akin New Year. Isang subscribe lang mga ropa, free lang yan mga ropa, baka naman. <laughs> Di ba? Yan, pasok na ang dudong nyo. At alam ko malapit ng ang, ang, ang twelve.
Happy New Year sa Pilipinas! Sa Korea! <laughs> Normal lang. Normal day lang, ano pre?
Happy New Year sa Korea. Normal day lang dito. <laughs> Happy New Year, mga ropa.